Kasi kikita na.
Yes, ito na nga ako, di ba? <laughs> Si Kuya Romel kasi.
Yes, yan ang friendship. Live na live kasi kaya nalinto.
Oo, eto na. Di ba nga, very successful itong movie na ginawa ni na Joshua Garcia at ni Julia Barretto after a long time.
Na unhappy for you.
Reunion movie ito na magjowa, pero hindi na sila magjowa ngayon. Pero tingnan mo nga naman, di ba? 353 million o papunta na ng 400 million ang kinikita ngayon nito. Ang tanong, same question ha, kung sakasakali daw ba na gumawa muli ng pelikula sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, ang kathniel, di ba?
Wow. <laughs> Cut din.
Nakalimutan ko na ha, di ba?
<laughs> Cut din na.
Ay, kakagatin din kaya ito ng kanilang mga fans o ng mga tao.
Yeah. Yes! So, bunot-bunot na.
Bumunot pa tayo, dadalawa lang tayo, di ba?
O nga eh. Eh, syempre, depende sa mabubunot.
Oo, eto na. Ano? <laughs> Pumili ka, no?
Bumili yun?
Hindi ko nakita, no?
Para nga makakapabili, dito lang binubuksan puso mo.
Ay, oh, tinan mo. Ay, nako, alam ko yung style mo.
Yes na yes!
No, mo, ito napunta sa akin, no?
Eh, ano magagawa mo? Yan ang bunot mo. Parang is...
Habang dumadaldal ako, may gumaganon-ganon yung mata mo, no?
Wow. Hindi! Hindi! Ano kung mandaraya?
Inutakan mo ako, no? Oo.
Hindi, para sa akin po, kung kumita po ang pelikula ng JoshLia na Unhappy For You, I'm very sure, sure na sure, kikita rin po kapag gumawa ulit ng pelikula ang KathNiel. Alam naman natin hanggang ngayon ay marami pa rin solid fans ang KathNiel na talagang gusto pa rin nilang magsama sa mga proyekto ang Kathryn at Daniel. So once na gumawa sila ng pelikula again sa Star Cinema, lalo na po ang Star Cinema, di ba? Kapag gumagawa talagang dekalidad, ito po ay tatangkilikin pa rin ng maraming tao, hindi lang ng KathNiel, kundi ng mga tao, tagahanga man nila o hindi. Sure ball na sure ball nakikita. Ayon nga sa isang psychic, kapag gumawa sila ng pelikula na sila pa rin magkaparte, ay magiging blockbuster. At ganun din po ang aking opinion, siguradong tatangkilikin pa rin ng mga tagahanga nila ang pelikula ng KathNiel kapag sila ay nagkaroon ng reunion movie.
Wow.
Yes, oo. Ito, pahabol ko lang bago ang aking part, ha. Si Netchel Bumalay from Aklan.
Hi, Aklan!
Alex Competente ng Romelnatics.
Yes, Alex Competente, hi friendship, Alex!
Yes. Yes, Pau.
Wow.
Ano rin, Pau pa rin, Road to Forever, sabi niya. Wag magagalit sa akin ng mga ano, KathNiel ha, kasi ang napunta sa akin is no. At sa mga debate, kailangan talagang panindigan mo lang kung ano umapunta sa inyo.
Correct. Yes.
Diba? Siguro ano, no for this time. Hindi muna ngayon. Parang feeling ko masyado pang fresh kung magkakaroon sila ng reunion movie. Not this time. Lalo na may paparating na movie, ang KathDen. At kapag naging successful ulit, pwedeng ma-pair sila again together. Pwedeng sa pelikula ulit o pwedeng sa teleserye. So kapag ka love team sila, parang ano, parang hindi maganda na Makapagtrabaho kaagad-agad si Kathryn. Naku, hirap itawid ah. Si Kathryn <laughs> kay Daniel Padilla. Parang feeling ko, wag muna this time. So, no ako.
Yup, this time, kasi nga di ba siya, maybe this time, it'll be ibig sabihin, not this time.
Oo.
Pero siyempre, darating ang Star Cinema naman, magaling, di ba?
<laughs> Ay, natin. Diba?
Siyempre, ginagaya kasi yung bata.
Oo.
Pero ang Star Cinema naman, di ba? Siyempre, kumukuha lang din yan ng buwelo.
Oo.
Kapag ka talagang okay din, dalawa na willing na silang makapagtrabaho sa isa't isa.
Oo. Oo.
Lalo na si Kathryn, eh talagang susugal pa rin sila na mag-produce ng pelikula para sa KathNiel.
Kasi ang nangyari dyan, kay Josh Lia, hindi naman kaagad-agad eh.
Oo naman.
Nagbilang pa tayo ng ilang ano, nagbilang pa tayo ng ilang taon, tapos nag-heal muna sila.
Taon.
Nagkaroon ng relasyon si Joshua din sa iba, si Julia rin naman kay Gerald Anderson. So parang feeling ko, mas okay na magkatrabaho ang dating magkarelasyon pagka pareho na silang naka-moved on.
Oh, at pagka talagang parehas na silang ready, di ba?
Oo. Kasi pag hindi pa sila ready at tinanggap nila yung pelikulang yan, yung mga dialogue nila magiging true to life.
Oo, no. Oh, totoo ako, naniniwala ako ng gano'n.
Oo. Oo. <laughs> Oo, mas mararamdaman nila.
Mas mararamdaman nila, di ba, na para, kumbaga yung mga sakit na dati, para dito nila sa pelikula, masasabi, gusto nilang sabihin.
Mm.
Baka mag-adlib-adliban pa nga sila, eh, di ba? Pero naalala mo dati yung paubaya ng Just Lia, nung ginawa, yung ginawa niya rin ni Moira, na parang true to life din talaga, di ba?
Mm, mm, mm. Mm.
Pero ako, so ayun, gaya pa rin ng aking sinabi, kikita pa rin KathNiel once na gumawa ng movie again.
Correct. Oo. Wala sa debate, ha? Wala sa debate mabilisan, pero naniniwala ako na kahit gumawa sila next year, kikita pa rin yan.
<laughs> Kikita.
Eh, KathNiel pa rin yan.
Yes!
Huwag natin isantabi yung napakaraming pelikula nilang kumita together.
Correct. Wow. At talaga lahat ng movie nila.
Bigay natin ng credit sa kanilang dalawa.
Correct, lahat ng movie nila blockbuster, di ba?
Correct, oo.
So kahit hiwalay niya, kung gagawa pa na ng pelikula, yes,